Good evening mga kapisher Pagkakauwi lang natin no So Pisher Outdoor Kapi kapi mula tayo Energy pala So Ito yung Pang madali ang Pang alis Butom guys So energy lang muna tayo no Ah, uh, meron tayong kunting huli ngayon, guys. Ito na, bubuksan natin yung mahiwagang lagayan. Oops. Oh. Yan. Yan guys. So. Kusit. sila guys may pusa pa ng mga nakaabang yun ang ating porsit siguro mga 3 to guys tayong samaral good guys at di rin magpahuli yung bugaong guys at saka danggit as usual samaral at meron tayong tawag ito sa inyo sa amin put-put guys putput put malaki na rin kasi apat na kuha na oh. apat na na yan guys samaral pa rin samaral yun samaran Oops Guys, tangkit no. At meron tayong at meron pa rin tayong labo damage guys siguro sumabito sa lambat dati good size pa rin yan lahat yung yellow na yan kanoping at hindi magpahuli guys yung ating pinaka paborito tribali as usual, as usual guys no pero pa rin ang diskarte eh. proven untested hmm push ko push ko pa yan ha kanon pa rin guys yan o no? tribal lady lawa yan hmm guys last but not the least yan guys maganda ang mga patama natin guys pero meron tayong mintis isa sayang nun mga almost uh, isang kilo na rin yan so ito guys may kasama tong mga pito yata sila ayan pito o walo siya ganun nakuha natin yung Tagay okay na natin guys. Yan. Kasarap. Ito lang muna. Uy. One and three port. Idagdag natin to. Plus pa, plus pa pusit mm. Yun. almost 3 kilos na guys ah. dagdag natin itong apat na talakitok laglag pa guys, dagdag natin to so oops nangitik ng malagla guys yan five point five point four guys so, malinaw na five point four sayang yung nagawala guys sana anin makiloy yata to lahat ma so yan lahat guys no